Nabalitang development?
Well, posibleng iniipon pa niya lahat ng datos. Pero ang problema kasi, Ina Michael, eh, na-raise na ito as a national security issue.
Mhm.
So hindi lang ito
Oo.
Mhm, yun na nga.
usapin ng kriminalidad eh. Hindi lang ito
Oo.
Mhm.
usapin ng illegal na mga POGO. Hindi lang ito usapin ng mga illegal migrants o money
Mhm.
Hmm.
Mhm.
laundering o kaya ay mga corrupt na mga government officials. Ito ay naging national security issue na. Mismo yung
Hmm.
Mhm.
mga tao sa gobyerno. Mismo yung sa National Security Council, nire-raise na ito as a national security issue. So, kinakailangan na magsalita ng presidente.
Hmm.
Diba?
Mhm.
Oo.
Siguro nung una na ito ay isang parang criminal, kwan lang, criminal element, eh baka ayaw muna magsalita ng presidente dahil napaka, kwan naman ito, napakababa na elemento para sa isang presidente.
Mhm.
Pero
Mhm.
Mhm.
ngayon kasi patong-patong na eh. Diba?
Oo.
Mhm.
Patong-patong na eh. Human trafficking, money laundering, torture, no? May homicide, may murder din, di ba?
Mhm.
Ang dami ng elemento nito at ayun nga, pwedeng ginagamit ito para magpasok ng mga kaaway. Pwedeng
Mhm.
Mhm.
ginagamit ito para magpasok ng mga infiltrator. So,
Mhm.
Mhm.
patong-patong na, naging national security issue na ito. Kaya yung presidente can't afford na na tumahimik. Di ba?
Mhm.
Mhm.
Baka kasi pag nagsalita siya, eh baka kinakailangan niya magtayo ng super body.